Simula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak, anak na maging presidente kaagad. Doon naman nagsimula lahat ng ito. Nakita naman natin ang ating presidente, eh, si, si Presidente B B M, napakamahinahon na leader, napakamahinahon na, na tao dahil yan yung kanyang personalidad. Hindi pumapatol sa kahit anumang uh, usapin na tingin niya eh, na, na, eh, makakasakit, no, sa ekonomiya ng ating bansa. Nakita naman natin ang pagtatrabaho ng ating presidente kasama ng ating speaker. Wala silang ibang gustong mangyari kundi umangat, no, ang kabuhayan ng ating mamamayan. Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente.
Unang-una, the presidency of twenty twenty-two was mine already. Na nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao solid na, uh, united na uh, in for my candidacy. Pero I gave it away because I felt I had to do some other things uh, other than being president of the Republic of the Philippines. Pangalawa, hindi ako yung nagsabi sa kanila na magbukas sila ng investigation or in, inquiry in aid of legislation that um, is more like a political persecution and harassment of O V P personnel. So, wag nila akong i-gaslight into saying na ako ang dahilan ng kaguluhan na ito. Ang kaguluhan na ito ay nagsimula sa, yun, yun, sa, ter- sa terrorism nila, sa harassment nila, sa threats nila, sa mga personnel ng Office of the Vice President.
At that time, hindi kasi kilala ni Bongbong si Mayor Sara. Binisita namin para mag-happy birthday noong twenty twenty-one.
Ah, parang naalala ko yun.
Ang pakay ko, sana piliin ni Inday Sara, pag tumakbo siyang Pangulo, si Bongbong bilang Vice President. Kasi galing si Bongbong sa talo sa twenty sixteen.
Piliin bilang president.
Bilang Vice.
Ah, okay.
Para mag-tandem sila kasi tatakbo nga na presidente si Sara, akala ko, at uh, sana, akala ng lahat, kasi lakas-lakas ni Sara, parang twenty-seven percent siya.
Ah, akala na
Lahat ng nangungulelat, fourteen, thirteen. Ang layo niya talaga sa lahat.
Ano to, mga August?
Uh, May twenty, mga April twenty twenty-one. She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk, walk over yon kung tumakbo siya noon.
So kayo ang lumapit sa kanya.
Oo, kami ni Bongbong pumunta. Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swertehin tayo. Ang dami pumunta sa Davao noon. Lahat nag-o-audition para maging vice. Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sara na tumakbo. Hindi na niya gustong mag-president uh, uh, o vice president man. Sabi niya, hindi bale na, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End of story, ayoko na dyan, magulo. And uh, nung nangyari yun, uh, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat, uh, lahat umasa sa'yo. Huwag kang paasa. Huwag kang ganyan. Um, mag-vice president ka kaya. Ayun, sabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo. Ganyan, kayo na tumakbo dyan. Tapos nag-file si Bongbong. Sabi ko, kakaya naman to, wala naman siya kasama. Samahan mo na lang. Ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice. Ayun.